Kapag Pasko'y bumababa ang kalangitan sa lupa, nagiging anghel ang kapwa, handog ay pagkalinga.
Ang saya'y di mailihim, paligid ay nag-iiba.
Nagpapaalam na ang dilim kay linaw ng pag-asa.
Ang puso ko'y payapa, pangako'y abot kamay. Sa pangarap mong dala, kabutihan ay nangingibabaw.
Nagkayayaan po kami ng mga office mates ko na sumama po sa caravan. Habang nag-aantayan po kami sa meeting place po namin, lumapit po si Tatay Winnie. Sabi niya, nakakakain lang ako kapag binibigyan ako ng mga naging kaibigan ko ng guard sa tinutulugan kong bangketa. Naantig po yung damdamin ko and pinost ko po iyon sa Facebook. Marami din pong mga Kakampinks po yung nagbigay po sila ng tulong. Ibinili po namin ng laptop and phone po para sa kanyang anak. Yung natira pong pera ay ibinigay po namin lahat kay tatay. Sobrang sarap po sa feeling na makatulong sa kapwa.
Kabutihan ay
Maraming pong salamat sa inyo po sa tulong.
May kulay ng kabutihan ang kapaligiran, masdan ang kagandahan ng pagtutulungan. Kabutihan ang regalo ng bawat Pilipino. Kaya pag-ibig, pag-ibig ang kulay ng Pasko. Kaya't pangangaro ang kulay ng Pasko. Pagigugma, pagkamuot, ang kulay ng Pasko. Lungkot, amor, ang kulay ng Pasko. Pag-ibig, love, ang kulay ng Pasko.
Sa lahat ng pinagdaanan, andun ka umaga at gabi.
Sa init man o sa ulan, hawak kamay magkatabi.
Batid ng puso ko ang pintig ng puso mo.
Ang sagot sa aking dasal, wagas mong pagmamahal.
Ako po si Dante, isa pong uh, dating nagkakabila at ngayon po ay kasama niyo na. Nung pandemya, may mga kapatid akong nawala sa loob ng limang buwan. Ang kahuli-hulihan yung mother-in-law ko. Wala kang punta sa ospital, <laughs> walang gamot. Kanino ka tatakbo? Imagine in five months, ilan nalaga sa amin? Tatlo.
I'm glad merong Bikers for Leni. Di kahit di na ako sabi, ba't di ka lumapit sa O V P? Sa'yo eh, yun ang turning point sa amin eh. Nagbago lahat na natulungan nila yung mga kapatid ko. Gusto ko makabawi. Gusto ko makatulong. My own little way, I'll do something right, right now. I'll do something better. I want my children to remember me. Dad, lumaban ka at least. Para sa inyo to, anak. Para sa inyo.
Ang puso ko'y payapa, pangako'y abot kamay.
Sa pangarap mong dala, kabutihan ay mangingibabaw. May kulay ng kabutihan ang kapaligiran, basta ng kagandahan, ng pagtutulungan, kabutihan ang regalo ng bawat Pilipino. Kaya pag-ibig, pag-ibig ang kulay ng Pasko.
Nakita ko kasi doon na kailangan po talaga ng volunteer po para sa bagyo nga po. Sabi ko, pupunta po ako dito para makatulong po sa tao po na nangangailangan po.
Sa kalagitnaan tayo ng pandemya, alam natin na maraming tao ang naapektuhan. Kaya yung grupo namin naghanda ng mga pagkain na ipapamigay namin sa kanila para maibsan naman yung nararanasan nila.
Kaya't pangangaro, ang kulay ng Pasko, pagigugma, pagkamuot, ang kulay ng Pasko, lungkot, amor, ang kulay ng Pasko, pag-ibig, love, ang kulay ng Pasko.
Kung meron akong natutunan sa pandemyang ito, kinakailangan natin ang isa't isa. Makipagkapwa, makipagtulungan, makipagdamayan. At pag tayo ay nagtutulungan, nakakadagdag ng tapang, nakakadagdag ng inspirasyon sa atin.
Pag tayo yung binigyan ng pagkakataon, ito yung Pilipinas na inaasahan natin. Na yung mga naiiwan ay inaakay, yung mga nadadapa ay binibitbit, ay yung mga blessed ay sinashare yung blessing sa iba. Kasi ito naman yung pangarap natin, di ba? Na, na pag pinag-usapan natin yung progress ay hindi lang para sa iilan, pero para sa lahat na Pilipino.
Pag-ibig, love, ang kulay ng Pasko.
Pangaral ng Diyos at pamana ng magulang.
Pag-ibig na tapat at hindi nanlalamang.
Yan ang nasa puso ng bawat Pilipino. Yan ang tunay na diwa ng Pasko.
Diwa ng Pasko.
May kulay ng kabutihan ang Paligiran masdan ang kagandahan ng pagtutulungan, kabutihan ang regalo ng bawat Pilipino. Kaya pag-ibig, pag-ibig ang kulay ng Pasko. Ay at pangarap, ang kulay ng Pasko. Pag-ibig ang kulay ng Pasko. Lugod, amor, ang kulay ng Pasko. Pag-asa, lilinig, ang kulay ng Pasko. Ay at pangarap, ang kulay ng Pasko. Pag-ibig ang kulay ng Pasko. Lugod, amor, ang kulay ng Pasko. Pag-asa, lilinig, ang kulay ng Pasko. Pag-ibig lang, ang kulay ng Pasko.